Sama-samang umindak sa saliw na Gangnam Style, ang favorite pong uh, sayaw ng aking partner na si Mark, ang ilang chikiting sa Kidapawan City, wag, wag na yan.
Hindi oh.
Ang ilang chikiting sa North Cotabato bilang pangontra raw sa pagkaantok sa klase.
Sasabayan ko. Ginawa naman pangontra sa kolesterol ng ilang uh, residente <laughs> sa Malasiqui, Pangasinan, ang pagsayaw din ng Gangnam Style na paborito mo rin.
Naparinig ka.
Makibalita tayo kay Roland Umangay ng G M A Dagupan.
Game na game na sumalang sa sayawan ang ilang residente ng Malasiqui, Pangasinan. Ito raw ang pangontra nila sa kolesterol at aging. Lalo nilang kinagiliwan ang pagpapapawis dahil sa Gangnam Style.
Uh, hindi nila makaya yung Tae Bo per se. So parang merong mga variation din. So naisipan nila ngayon na more on sayaw naman kasi mas kaya ng mga senior citizen natin.
Mas ginaganahan ding mag-ehersisyo ang mga kindergarten student na ito sa Kidapawan City, North Cotabato dahil din sa Gangnam Style. Paraan din daw nila ito para hindi antukin ang mga chikiting sa klase.